Welcome back to our channel, kung saan tinatalakay natin ang pinakabago at pinakaimportanteng balita tungkol sa modernisasyon ng ating sandatahang lakas. At ngayong araw, pag-uusapan natin ang isang napakalaking posibilidad na unti-unting umiinit sa defense community, ang posibleng pagdating sa Pilipinas ng isang retired South Korean submarine, ang ROKS Jang Bogo, bilang training submarine ng Philippine Navy. At lahat ito ay nakasabit sa isang kondisyon: dapat manalo ang South Korea, partikular ang Hanwha Ocean, sa Philippine Navy Submarine Acquisition Project. Pero bago tayo magpatuloy, tandaan natin na ang matatag na Pilipinas ay hindi lang nabubuo sa lakas militar, kundi sa maayos na pamahalaan, paglaban sa korupsyon, pagtanggi sa political fanaticism, at pagsugpo sa fake news. Mahalaga yan para sa tunay na seguridad at katatagan ng bansa. Balikan muna natin ang background. Ang Pilipinas ay isa sa mga iilang bansa sa Southeast Asia na wala pang sariling submarine capability. Ilang dekada nang pinaplano at pinapangarap, pero ngayon lang talaga nagkaroon ng konkretong paggalaw. At sa kasalukuyan, dalawang bansa ang pinakaaktibong naglalaban para sa kontrata, France sa pamamagitan ng Naval Group, at South Korea sa pamamagitan ng Hanwha Ocean. Ngayon, bakit biglang lumalakas ang posisyon ng South Korea? Bakit lumilitaw ang ideya na maaari tayong bigyan ng isang retired submarine? At ano nga ba ang role ng ROKS Jang Bogo, isang KSS-I class submarine, kung sakaling mapunta ito sa Pilipinas? Unahin natin ang source. Ayon kay Lee Cheol-jae, isang kilalang Korean defense reporter, may posibilidad na ang ROKS Jang Bogo ay i-transfer sa Philippine Navy kapag nai-sign na ang submarine deal. Hindi ito para maging actual combat submarine, kundi bilang training platform para sa future submarine crews ng Pilipinas. At kung titignan natin ang history, hindi na bago sa South Korea ang ganitong klase ng gesture. Tandaan natin ang ginawa nilang pag-alok at pag-turnover ng Pohang-class corvette na naging BRP Conrado Yap, ang pinakamabagsik na corvette ng Philippine Navy noong 2019. This is not just hardware transfer. Ito ay tinatawag na strategic support gesture. Ibig sabihin, kapag may malaking deal tulad ng submarine project, nagbibigay sila ng dagdag na incentive para maipakita ang kanilang seriousness at commitment sa long-term partnership. Ngayon, ano nga ba ang ROKS Jang Bogo? Ito ay bahagi ng KSS-I program ng South Korea, na base sa German Type 209 submarines. Ilang dekada itong naglingkod sa ROK Navy at isa ito sa mga nagpapatibay ng kanilang early submarine capability bago pa sila lumipat sa mas advanced na KSS-2 at KSS-3 variants. Pero dahil mas modernized na ang South Korean fleet ngayon, nakatakdang mag-retire ang Jang Bogo at iba pang kasabayan nito.
At dito pumapasok ang tanong, bakit ito mahalaga sa Pilipinas? Kung sakali kasing masungkit ng Hanwha Ocean ang kontrata, ang plano ng Philippine Navy ay bumili ng dalawang brand new KSS-IIIPN submarines. At ayon sa ilang ulat, may posibilidad pang magkaroon ng tatlong additional units sa long-term horizon. Hindi lang ito basta dalawang submarine. Ito ay simula ng isang buong submarine branch na kinakailangan ng training, doctrine development, maintenance capability, at organizational structure na hindi basta-basta nabubuo. At dito napakahalaga ang isang training submarine tulad ng ROKS Jang Bogo. Hindi lahat ng Navy na nagsisimulang magkaroon ng submarines ay agad nakakabuild ng proper training curriculum. Kailangan ng actual platform na pwedeng gamitin sa basic familiarization, crew drills, diving and surfacing exercises, at operational simulations. Halimbawa, sa Indonesia, nagkaroon sila ng similar experiences nung nag-acquire sila ng Type 209 at bumili rin sila ng additional training support mula sa South Korea. Kung maibibigay ito sa Pilipinas, malaking bagay ito sa pagbilis ng ating learning curve. Ngayon, mahalagang banggitin na hindi pa ito final. Ayon sa report, ang ideyang ito ay suggestion lamang. Hindi ito official confirmation mula sa South Korean Navy o mula sa Philippine Navy. Bakit? Dahil may dalawang malaking consideration: una, ang maintenance cost; pangalawa, ang budgetary requirement ng Pilipinas. Hindi mura mag-operate ng submarine, kahit pa training vessel lamang. Malaki ang fuel consumption, crew requirements, dock maintenance, spare parts, at periodic dry docking. Kapag tinanggap ito ng Pilipinas, kailangan ding paghandaan ang budget para sa upkeep. At pangalawa, hindi lamang Pilipinas ang pinagpipilian sa usaping ito. Poland, na kasalukuyang bumibili rin ng South Korean defense equipment, ay nag-e-express din ng interest sa mga future submarine cooperation programs ng South Korea. Ibig sabihin, kung hindi mag-decide agad ang Pilipinas, maaaring mapunta ang retired submarine sa ibang bansa na mas ready mag-commit. Ngayon, ano naman ang ginagawa ng Hanwha Ocean para mas maging attractive ang kanilang offer? Una, ang KSS-IIIPN design. Ito ang Philippine Navy variant ng KSS-3 submarine, isang modernized Korean design na may advanced AIP system, extended endurance, improved stealth, at high automation capability. Isa ito sa pinakamodernong diesel-electric submarine sa mundo. At kung sakaling ito ang mapili ng Philippine Navy, masasabi nating isa ito sa pinakamalaking modernization milestone sa kasaysayan ng AFP. Pero ano ang implication nito sa geopolitical landscape ng Pilipinas? Una, South Korea becomes a long-term strategic partner sa naval defense. Tandaan natin, may history na tayo ng cooperation, FA-50 jets, corvette acquisition, landing craft donations, at joint training programs.
Pangalawa, mas nagiging independent ang Pilipinas sa surveillance at maritime defense. Isang submarine fleet, kahit maliit pa lang, ay may malaking deterrence value. Ibig sabihin, mas lalakas ang maritime presence natin sa West Philippine Sea. Pangatlo, mas nakabinbin ang relationship natin with France. Kapag napili si Hanwha, malaking adjustment ito para sa French Naval Group, na isa sa pinaka-agresibong gustong manalo ng kontrata. At habang wala pang final decision, malinaw na parehong bansa ay ginagamit ang lahat ng negotiation tools para maging attractive sa Manila. Kaya ano ang susunod na mangyayari? Sa ngayon, ang Department of National Defense at ang Philippine Navy ay nasa evaluation stage. Parehong offers ng France at South Korea ay nakapresent na. Parehong may industrial package, training support, at logistical plan. Pero ang big difference, ang South Korea ang nag-offer ng actual submarine para sa training. At sa defense acquisition, ang ganitong klase ng additional support ay may napakalaking weight. Hindi dahil libre, kundi dahil binibigyan ka nila ng capability even before dumating ang actual vessels. Sa madaling salita, they are helping you build the submarine culture mula sa pinakaunang araw pa lang. Pero ang pinaka-importanteng tanong, anong gusto ng Philippine Navy? Base sa ilang statements mula sa Philippine Navy insiders at defense observers, ang priority ng Navy ay submarine capability na mabilis ma-deliver, may long-term support, at may cost-efficient training program. Dito pumapasok ang offer ng Korea bilang pinakamalapit sa immediate operational capability. Kung mapunta nga sa atin ang ROKS Jang Bogo, ito ay magiging unang submarine na magpapalipad sa underwater training program ng Philippine Navy. Hindi ito pang combat, pero ito ang magiging unang hakbang patungo sa isang full-fledged submarine force ng bansa. At para maging malinaw, hindi ibig sabihin nito na outdated ang Jang Bogo. Kahit retired na siya sa South Korean Navy, operational pa rin ang kanyang systems, at sapat ang kanyang capabilities para sa crew training. Tandaan natin, ang purpose nito ay hindi para sa frontline deployment, kundi para sa skill building. Kung ito man ay matuloy, magiging historical moment ito. Isipin ninyo, for the first time sa kasaysayan natin, magkakaroon ng submarine ang Pilipinas, at ang unang crew ng Navy ay matututo gamit ang isang actual submarine mula sa Korea. Hindi simulator, hindi mock-up, kundi totoong operational submarine na ginamit ng isa sa pinaka-experienced submarine forces sa Asia. Kaya habang hinihintay natin ang final decision ng gobyerno, malinaw na isa ito sa pinaka-exciting na development sa Philippine Navy modernization. Hindi pa final, pero tumitibay ang posibilidad. At kung mapunta sa atin ang training submarine na ito, malaking hakbang ito papunta sa isang mas modernisado, mas handa, at mas balancing armed forces of the Philippines. This is a developing story, at as always, tutulungan namin kayong e-breakdown ang bawat update.